Nyo yung tatlong duwende. Pero wala akong makita sa yung doktor, sakit doktor, wala rin akong nakikita kinukulam ka. Na?
May nararamdaman ako.
Pero sa kanya meron. Opo, palipadangin. Okay. Sige, tanggalin natin. Ayan po ah. Ito, sakit doktor po ito na. Pikit. Wala. Wala po. O, ito po yung duwending itim, tatlo. <coughs>
Ah, sakit. Ay.
Ayan, ito naman po yung kulam. Wala rin po makitang kinukulam pa, sir ha. Ito ha. Ah.
Wala, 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 wala.
Alam mo, pinipiga ko.
Opo, wala.
Oh, bakit dito? Ayan lang po, madam ha. Oh, ito lang.
Aray, aray, aray.
Yan po yung duwending itim, tatlo. Oh, ito naman po ang doktor. Ayan po ha. Oh, tingnan nyo ha. Ayan lang. Tingnan nyo maigi. Para makita nyo po yung pag-ipit ko lang. Oh.
Wala po.
Oh, didinan ko po ah. Diretso lang, sir. Didinan ko, tingnan nyo.
Wala po.
Alam mo, pinipiga ko.
Opo, opo.
Oh, bakit wala? Pero bakit ito? Hindi ko pigain. Ganyan lang. <clears throat> Ayan.
Ah!
Ayan po. Ayan po yung duwending itim na lagi mong kasama at minsan sumasanib sa iyo. Palitan natin ng bond paper para sigurado na hindi matigas yung bagay na iipit ko. Ayan po. Sir, tingnan mo.
Opo.
Wala ako. Pisilin ko.
Opo.
Yupi. O, pisilin nyo. O, wala pong bagay sa loob. Binilot ko lang. Sakit, doktor. Oh. Wala. Wala.
Wala po.
Okay. Ito po yung tatlong duwending itim. Ayan.
Oh!
Sa Torare po, teneta pararotas, kasi sino gumagambala sa baba, lalaki ito, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos. Diyos sa lahat, Diyos ang nakatakutan sa impyerno. Paktum. Puh! Lubayan mo to ha. Lubayan mo tong lalaking to. Nagkakaintindihan pala. Lulubayan mo. Ha? Oo. Matagal nyo nang inaano to, siyasapian? Matagal nang ginagamit nyo? Sagot! Ha? Matagal na? Sagot! Puh! Oo. Sige, lubayan nyo. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Pag ganun. <coughs> Sige. Sige pa. Sige pa. Sige pa, baklas. Sige pa. Umalis kayo dito, ha? Umalis kayo dito, ha? Sagot! Umalis kayo rito. Oo. Maayos na oo. Ha? Umalis kayo dito, ha? Nagkakaintindihan. Ha? Ha? Sige, dalawang kamay pa, dalawang kamay. Baklas, baklas, baklas. Baklas! Tanggal lahat, tanggal lahat. Tanggalin mo kung anong mga inaano nyo dyan sa katawan nito. Kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Alimatam. Puh! Sige pa. Sige pa, kunti na lang. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti pa. Sige pa. Sige pa. Uulitin ko, lubayan nyo to, ha? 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 Lubayan nyo, ha? Ha? Sagot! Puh! Lubayan nyo, ha? Oo. Sige, kunting, kunting, kunti na lang. Baklas, baklas. O, tapos mamaya, oh, iipitan ko ulit para makita nyo wala na na. Panginoon ko Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo, napuksain ko magambala sa lalaking ito. San ni Patrice, Akmek, Atal. Puh! Pangalan nito?
Enrico Laga.
Enrico, sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan mo. Inom po kayo. O, tingnan niyo po, inipit ko lang ha, para makita niyo po na hindi nagbago yung pang-ipit ko. Sir, pakinom. Opo. Kahit kalahati lang. Oh. Lang ha. Ngayon, titingnan natin. Sisiguro din ko sa inyo, wala na. Okay. Sir, tingnan mo. Papakita ko sir. Ayan po. Paulit. Tingnan niyo po ha. Sa doktor, pikit. Oh. Wala. O, ito po yung duwendeng itim. Yan lang po ah. Oh, didinan ko. Eh, sorry, tumunog. Wala oh. Ba't kanina? Isang ganun ko lang. Ito yung kulam. Wala oh. Ibig sabihin, oh, wala na. Shoutout sa lahat. Nandito ako sa Caloocan ng Team Apo. Maraming salamat sa mga taga Brunei dyan. Nandyan po ang mga kasamahan ko, si Brother Marwin, Brother Ken. At sa ano naman po, sa shoutout kay Brother Rap at saka kay Roy Ben Capistrano. Maraming salamat.